Panalangin sa Kapistahan ni Kristong Hari. O Haring Hesukristo, sa kapistahan mo'y nagtitipon kami ngayon. Ipinagpapasalamat namin ang kasiyahang pinaparamdam mo sa aming puso. Naway sa araw na ito, ang iyong liwanag at kagalakan ay bumalot sa bawat isa sa amin. Sa kapistahan mo, Haring Kristo, itinuturing namin ang aming mga puso bilang tahanan ng kapayapaan. Sa gitna ng mga pag-aalala at problema, hinihiling namin ang iyong mapayapang presensya. Sa pagdiriwang na ito, naway ang iyong pagmamahal at katahimikan ay muling manumbalik sa aming mga puso. Haring Kristo, sa araw ng iyong kapistahan, ang aming panalangin ay nagiging mas matindi. Hinihiling namin ang iyong pagpapala sa bawat ugnayan at samahan dito sa okasyon na ito. Gawin mong mas maligaya at makulay ang pagkakakilanlan namin bilang iyong sambayanan. Sa pagdiriwang ng kapistahan mo, Haring Kristo, itinuturing namin ang aming pananampalataya bilang sandata sa aming haharapin pang mga araw. Hinihiling namin ang iyong tibay at pag-asa para sa aming sarili at para sa aming pamilya. Naway maging inspirasyon ka sa bawat isa sa amin. Sa bawat hamon na aming hinaharap, Haring Kristo, humihingi kami ng iyong gabay. Ipadama mo ang iyong pagmamahal sa mga oras ng pangangailangan. Sa kapistahan mo, naway malaman namin na mayroong handang tumulong at magtaguyod sa amin. O Hari ng mga hari, nagpapasalamat kami sa pagiging hari mo sa aming buhay. Sa kapistahan mo, ipinapaabot namin ang aming pagsamba at pasasalamat sa iyong kabutihan. Ang aming dasal ay maging daan ka ng pag-asa at pagbabago sa aming mga buhay. Amen.